Karne ng baboy, baga ng baboy at atay ng baboy. Isa-isa ko po itong pinakulo, hiwa-hiwalay, at isinasangkutsa ko po ito ng hiwa-hiwalay. Kasi po magkakaiba ang mga amoy nila, kahit na isang parte lang, isang pinanggalingan lang sila ng karne. Subalit ang baga ng baboy at ang atay ng baboy ay may ibang lasa at ibang may amoy. Kaya sinasangkutsa ko po sila na isa-isa. Ang makikita po nyo dito ay sinasangkutsa ko po at ginigisa ko sa bawang, sibuyas at konting luya ang baga ng baboy. Dahil po naihiwalay ko na po na nasangkutsa ang atay at ang karne ng baboy, ngayon po ay hinalo ko na upang sama-sama ko na itong paghaluin at sangkutsain, igisa. At ayan nga po, hinahalo-halo ko na po ito. At hindi ko na po kinunan ng matagal na video ang paghalo, pero naihalo-halo ko na po ito, natakpan. Dinagdag ko na po ngayon ang aking patis. Bahala na po kayo kung anong brand ng patis ang gagamitin ninyo. Pagkatapos po nito ay inhalo-halo ko na naman, tatakpan ko lang po sandali. At maya-maya po ay hahalo ko na po ang konting tubig at na may konting patis din upang meron naman siyang konting sabaw o sarsa. Ayan po ang aking suka. At ayan po ang aking suka, tubig at patis. At ihahalo ko na po ito sa naigisa ko na sama-samang karne ng baga, ng baboy at ng atay. Pakukuluin ko po ito. At habang pong kumukulo, ayan po, at inaamoy-amoy ko, amoy masarap na. So, ayan na po siya, luto na po siya. Pagkatapos po nito ay tatanggalin ko na sa stove at palalamigin upang nang sa gayon ay makakain na po tayo. Kain na po tayo, kilayin ng Kapampangan.